Magandang oras po sa inyo lahat. Uh, ito po ang masasabi ko sa final down ng plunder. Another diversionary tactic, another uh, paninira. Walang katotohanan po yan. Ang sabi sa complaint nila, nagbenta raw ako ng lupa ng gobyerno at kumita raw ako ng 100 milyon. Ang lupa na sinasabi po, 10 hectares. Ang presyo po yun, noon at that time was 800 million 8,000 per square meters, 10, 10 hektarya. Binenta ko lang sa munisipyo ng 120. So, nalugi po ako ng 680 million. Hindi ako bita. At sino po makagawa niyan? Ako lang na sincero tumutulong sa ating bansa. Tumulong sa aming munisipyo. On the record, 8,000 per square meters noon. That means 10 hectares is 800 million. Binenta ko lang ng uh, 1.2. So, nalugi po ako. Ulitin ko lang, nalugi ako ng 680 million. So, tumulong lang po ako. Itong mga nagsasabi nito, dati ng extortionist. Si Atty. Tilly Cordero pin sambo yung tinalo ko na mayor sa Narbacan. Ever since, yan lang, nagbabati ko sa akin. Pero, humihingi ng pera palagi sa akin. Iba-iba ang indutusan ko magbigay para huminto lang, magpapahingi, binibigyan ko. Marami po. Ang huli ay punta sa bahay. Itong atol na itili na nagpahay ng plunder. At gusto ko na mag-retire, sabi niya, pwede mo bilhin yung Hotel uh, and resort, hotel resort sabi niya. Well, naawa naman ako, sige na nga, para mapagbigyan ma <laughs> ko na, nagpunta kami. Nasaan yung resort hotel niyo ako? Ito, pinakita ko, maliit na bahay, dalawang kwarto na maliit. Pagpasok mo, kama na. Anong hotel yun? Pagluloko po, there 20 million. sundi so, hindi ko po kinuha. Nagalit na naman. So, ito ngayon, nag-fly ng plunder. Walang katotohanan yan dahil kumita pa ang gobyerno dyan. Ang presyo ngayon dyan, 20,000 na per square meters. At kung 20,000, kita pa sila ng uh, napakalaki. 200 billion ang presyo niyan. 1.2 ko lang binigay. Ako nag-arise lahat. Wala sa, hindi ko na rin ilipat ang pangalan parang hindi ako madouble sale dahil uh, parang turong ko lang sa munisipyo. Kung gusto ko mo kumita, hindi binenta ko yung tamang presyo, kumita pa ako ng malaki. So, yun po, kalukuhan itong ginagawa nila, <laughs> overpriced daw ng 100 milyon. Ang presyo daw, 45, no? 40, well, 49 milyon. <laughs> so, kalukuhan na ito, gawa ng attack dog na naman ito. At may nagpupundo na naman dito ng malaki. Palalaki nila. Kung sa ombudsman, dapat halungkatin nila yung final ko sa pinsambu niya. Matagal na yan, nakaparkin lang sa ombudsman. Dapat din yung buksan, napakarami. Ginamit nila ng mahigit sandaan farmers sa resolusyon na pirmado ng vice mayor, mayor, ano, vice mayor, and only councilors. Pirmado nila lahat yung resolusyon. Claiming in one barangay lang, barangay Solbeck, 65,000 farmers for the benefit, nag naglagay sila ng 9 million for the benefit of 65,000 farmers of Solbeck. Ang population po, Narbacan, at that time, 44,000 lang. Isang barangay lang, ang liwanag po na ko Billions po nawala wala sa narbangan bago ako nag-mayor. Inayos ko na ang narbangan, binitawan ko na, binigay ko na sa iba. So, nakatulong ako sa buong narbangan, masisang kayo magtanong. So, yun po ang isyo ngayon. Paninira na naman yan at maliwanag na wala kami ginawang masama. In fact, kumita pa ang munisipyo. Ako nalugi. 680 uh, million. Yun po. At uh, yun po ang totoo. Pag, <laughs> totoo yung sinasabi nila, pagkukulong ako. Kaya on record, mag-ano mag, tayo sa record. Ang naka-record po lahat yan. 120 lang ang halaga ang binayaran ng munisipyo. So 120 rin ang binigay ko sa pinagbilang ko. ande, ah, uh, oh, logi ako. Basta na logi ako. Walang one portrait na, na sinasabi nila. Dahil ito, ulitin ko po, yung nag-file Tilly Cordero, attack dog and uh, extortionist. Pinailan na namin ngayon lang. Noon pa dapat araw, eh, pinailan na namin ang kaso ngayon. Maraming salamat po.